Ito ay sagot sa gusto magpa-review ng kanilang account sa mga reaction video ang kanilang mga content. Bakit nga ba hindi ako basta-basta gumagawa ng tinatawag natin na reaction video o repurpose video? Marami ang humihingi ng tulong sa akin sa ngayon na i-review ko ang kanilang mga account. Gusto nila malaman kung tama ba o mali ang kanilang mga na-upload. May ginawa akong video para ikaw mismo ang makapag-review ng iyong mga content. Pero alam ko, hindi pa rin sapat ang nagawa kong video iyon dahil napakalawak ng dapat natin pag-aralan para makasigurado tayo na hindi tayo magkakaroon ng violation sa paggawa natin ng mga content. Ang paggawa ng isang reaction video ay hindi simple o hindi madali katulad ng iniisip ng iba. Oo, mabilis makagawa ng content ang karamihan sa gumagawa ng reaction video sa ngayon. Bakit ko nasabi na hindi simple o hindi madali? Dahil sa tinatawag na resulta. Hindi dahil sa ginawan mo na ng tinatawag na meaningful enhancement ay 100% safe na sa violation. Hindi natin masasabi na sapat na ang ginawa nating enhancement sa isang video. Mayroon akong nakikitang ibang content creator na ang sabi nila, inireport daw sila kaya sila nagkaroon ng violation sa paggawa ng reaction video. Lilinawin ko lang, idol, ayon sa aking pagkaunawa. I-check mong mabuti ang pagkagawa mo ng isang reaction video kung sapat na ba talaga ang pagkakalagay mo ng tinatawag na meaningful enhancement. Dahil kahit hindi ka i-report, kung hindi sapat ang nagawang meaningful enhancement na yan para kay Facebook, maaari ka pa rin magkaroon ng violation. Kung sa palagay mo na sapat ang pagkagawa mo, hindi ka nakakasigurado na sapat yon para kay Facebook. Mabigat na violation ang maaari nating makuha kung hindi sapat ang meaningful enhancement sa pagkakagawa ng video. Maaaring unoriginal content o intellectual property ang maaaring maging violation natin kapag nangyari ang sinasabing violation. Hindi ko sinasabing huwag kang gumawa ng reaction video o repurpose video. Hindi ito isang pananakot na gawin ang ganitong klaseng content. Ito ay isang paalaala na ang paggawa ng reaction video ay hindi 100% na safe. May nakakalusot, mayroong hindi sa violation. Depende sa platform, sila mismo ang magdidesisyon. May mga video na ang nag-upload ay naglagay ng claim na tinatawag. Kaya kahit nalagyan mo na ng meaningful enhancement, napaka-risky pa rin gamitin. Lalo na sa mga movies, sports, at napakarami pang iba. Ngayon mga idol, sa mga nagpapareview ng account para malaman kung wala bang nagawang violation ang kanilang mga ginawang reaction video, ang sagot po dyan ay hindi sigurado. Tanging ang platform ang makakapagdesisyon kung sapat ang pagkaka-edit natin sa isang video at pagkalagay ng meaningful enhancement na tinatawag. Kaya kung reaction video ang mga content mo, suggest ko sa'yo na pag-aralan mong mabuti kung paano makakapag-edit. Malaki ang maitutulong niyan sa paggawa mo ng content.
At maging maingat ka sa mga video na gagawan mo ng reaction video. Piliin mong mabuti para iwas violation. Kung nakatulong sa iyo ang video ito, huwag mong kalimutang i-share para makatulong din tayo sa iba pang nagsisimula pa lang. Maraming salamat sa panonood.